Alright, nandito na tayo guys. Ayan, damo oh. Dami. Alin? Yan. Yan guys, bili tayo ng damo. Wala yata si ate. Yan. Dito? Morning. Kunin ko na yung damo.
Alin damo? Alin damo pinagsasabi mo?
Ito ba yun?
Ulol, yan. Hindi mo ko kinukunan ng picture.
Gumaganda ka eh.
Pwede na!
Sali kita sa vlog ko. <laughs>
Nagba-vlog ka ba?
Oo.
Sama mo ko.
Okay, yan si Ma'am Erlinda.
Meron ako.
Yung pinagkukuhanan natin ng
Nakatatlong level na, kalagpas na ako sa tatlo.
mga pinagkuhanan natin ng halaman tsaka damo, si Aling Erlinda. Ang ginagawa mo dyan?
Eh, tatanim ko.
Oo. Ito ba yun?
Ayun!
Ah, yun ba?
Bumalik kita.
<laughs>
Baba na ito.
Baka sumikat ka, Kuya Amang.
Yan si Kuya Amang. Parang kalabaw.